Tingnan.
Papayat na.
Oo, ayan. Yung iba walang laman?
Wala. Payat.
Ito po, ma'am, oh. Masarap
Yun na
Ayan na,
to, ma'am.
yun.
yan, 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 yan.
Gusto mo pa?
Ayan, ayan. Oh, sige, bigay mo yan sa akin.
Pa, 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 paano? Taob mo muna para makatulo.
Itaob mo muna para. Ayan, tinaob muna niya, oh. Uy, masarap yan. Pampatibay talaga to ng tuhod. Kasi nakikita ko to sa ano eh.
Opo, ma'am. Oh.
Ito yung gustong-gusto ng Chinese.
Saan nyo nakukuha yan dyan?
Diyan po, ma'am. Sinisili, sinasalong po namin.
Mm.
Mahal pag Chinese mabili nito.
Mm-mm.
Mga Koreano. Maganda sa may goiter ka. Gamot din yan.
Oh, sa goiter din?
Oo, kasi seafoods to eh.
Oo.
Pampanig may mabilis ma magliit yung goiter.
Ma'am, oh, mataba din, ma'am.
Uy, sarap yan.
Maganda yung orange.
Yan. Puro masarap yun, ma'am.
Ito, ito, yan, yan.
Puro orange to. Ako ganay kunta man next kay Joshua.
twenty, twenty-five, twenty-five ang isa?
Opo.
Oo.
Ako kunta na imatik.
Hindi twenty?
Sige, sige ma'am.
Ha? Oo. <laughs> Dalawahin, dalawahin na lang.
Ako ganay kunta next kay
Oo.
<laughs> Dalawahin na lang.
Di, dagdagan mo pa, gawin mo apat. Para
Ito, para one hundred.
di, ano na tayo ma'am?
twenty lang daw bigay niya.
Oo, twenty lang.
<laughs> Nag-ano pa ako.
Pauwi na rin kami.
Ah, uwi na kayo?
Oo, ito ma'am, ang ganda oh.
Sige na, palinisan mo sa kanya.
Eh, ano mo lang oh, tanggalin mo sila tapos pasok mo dito tapos isang ano mo lang.
Hindi ako marunong yan. Eh, paano pagtanggal? Walang kutsara? Ay, meron.
Ayun.
Ayun, oo.
Ano mo ng apat na eh. Dito sa malaki na yun para maano ni ma'am.
Ah, sige. Kita mo, kung hindi pa ako pumunta dito, hindi pa ako nakakita nito.
Hmm, hindi pa makatry.
Hmm.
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 Gulo ka gulo. Uli na uli punta. Hindi na gabi-gabi na.
Sus, kaya ko kaya yung lima?
Kaya mo yun, ma'am.
Oo. Kulang baka
Maliit na naman to. Kulang pa to, ma'am. Pag matikman mo, sabi ko sa'yo.
tikman mo baka.
Hmm.
Wala naman, hindi naman maano sa masama ng ano.
Hmm? Masarap yun, ma'am. Tikman mo na, ma'am.
Oo. Oo.
Di kuskus ha.
Lagyan natin.
Ate pa, ako lang, oh, kakuskus.
Ito po, ito po. Oh.
Hmm.
Huwag lang ilapit sa labi yung ano, bao.
Ano yun, ma'am? Ito po, oh. Lagyan natin suka. Tikman mo muna ng wala.
Teka, ito muna. Paano mo kasi tumuyo na yung isa.
Ito.
Unahin mo na yung natuyo.
Ayan.
Try mo na ma'am na walang suka. Try mo na ano,
Try mo muna na walang suka.
Ah.
para maano mo yung lasa. Kung mas masarap yung puro na walang suka ba.
Dong, ipagpatuloy mo nga to, Dong. Kasi nagbo-vlog ako, Dong. Mm. Patuloy mo, Dong, dito may ano ha.
Ha?
Kuhaan mo, tol, kuhaan mo.
Then, Umigan.
Kuskusin mo ma'am, tapos kuskusin mo yung iba, lipat mo dyan sa malaki.
Ay, paano yung kung yung tinik niya napa, nasama?
Tanggalin mo lang. Eh, di mo ma ma masalat mo naman yung pag na, na, nanguya mo.
Umigan, ini nanggo.
Mm, mm.
Ayan o. Hindi ko nalagyan ng suka.
Pwede rin i-try mo muna walang suka.
Tapos,
Saka lagyan mo ng suka para malaman mo kung sino masarap, may suka o wala.
mm. Mm.
Maganda yun, may suka, ma'am.
Mm.
Maganda po yan. Subukan niyo po.
Dapat kahit mga walang suka, saka may suka para malaman mo kung sino masarap.
Bago to ha.
Diba?
Lagyan ko na lang ng suka.
Maganda yan po, may suka po.
Oh, lagyan mo. Yung isa, huwag mo lagyan. Yung isa, lagyan mo para malaman mo kung sino mas masarap. May suka o wala yan.
Yung may suka ang masarap.
Ah, parang, parang ano sino?
Oh, di ba? Masarap yan, ma'am. Mas masarap pa yung suka.
Oo, ito sana eh.
Parang oyster.
Mm.
Mas masarap pa yung suka kaysa sea urchin eh.
Man.
Ha?
Man.
Ay, hindi ka ata ako siguro dyan ah.
Diyan lang pala kinukuha yan.
Doon sa may batuhan.
Opo, ma'am. Pero may malalim pa, ma'am.
Mm.
Oo.
Mm. Masarap.
Sarap yan, ma'am.
Masarap.
Ano
Dali lang ha. Tiyagaan mo muna dyan ha.
ma'am?
Salamat ha.
Sige, ma'am. Kain ka muna, ma'am.
Kain na ma'am, huwag na ma'am. Papuwi na rin kami.
Ay, ito na oh.
Sige lang, dagdagan mo.
Hindi pa, ma'am. Hindi pa kami umuwi.
Dagdagan mo kung hanggang maano mo.
Mm.
Maganda sa katawan yan, ma'am. Tapos sa tuhod ba? Maganda.
Tamang-tama, medyo kailangan na yung ano sa tuhod.
Opo. Nung dati nga, ma'am, sabi nila bawal daw kumain na buntis.
Opo, masarap to, ma'am eh.
Kumakain ako nga, ma'am, buntis. Paglabas ng bata ko, naku, ang sigla-sigla ng bata.
Hmm, kita mo yan?
Di pa naaabot ng ano, mabilis naman makalakad na.
Siyam na buwan pa lang sila, lakad na.
Makalakad na yung mga bata. Calcium kasi yan.
Hmm. Kailangan ko ng calcium.
Opo.
Eh, seafoods.
Ma mabilis sila mag ano.
Asan na yung tinatakloban ko? <laughs> Ang dami kong... Hmm.
Yan lang, ma'am.
Pero tanggal na yung ano niya, yung buhangin.
Opo.
Opo, ma'am.
Ano lang yan, dahon, sigras.
Malinisan.
Yung kinain niya.
Ah. Teka lang ha.
Lusay.
Bulabog to dito no, itong lugar na to.
Opo.
Oo.
Oh guys, nandito ako sa Bulabog ha.
Ito, ma'am, oh, maganda.
Naki, ano ang tawag nito?
Yan, ma'am.
Sea urchin.
Ha?
Tirik, tirik dito, tirik.
Tirik. Tirik. Oh, tirik daw to.
Sa bisita, Sea urchin.
Sea urchin.
Oh, uni. Maraming tawag.
Oh, ayan. Oh, ayan, nakatikim na rin. Sa wakas. Uy, tama na ito. <laughs>
Yan, ma'am, oh, masarap yan, ma'am, yung kulay orange. Ito, oh. Ito, oh, yan. Masarap yan, ma'am. Tataba sila.
Hmm.
Okay dito. Ah, dahil nalinaw, magaling.
Malinaw?
Oh, linaw-linaw.
Ganda, ma'am.
Hmm.
Ganda yung sticker niya.
Samsung.
Ma'am, iran na ron.
Ganda nga.
Pina-vlog, pina-vlog kayo ni ma'am.
Parang maaga rin.
Naka-vlog to.
Ay, ang ganda pag naman.
So guys, nakatikim din sa wakas. At tama na tong lima. Tama na yung lima guys. Mm. Mm. Masarap.
Dagdag na lang yun, ma'am. Yung isa, ma'am. Kainin mo po.
Mm. Kumain na kasi ako. Kumain na kasi ako ng aray ko, aray ko.
Kumain na, ano.
Yung tuhod ko nga.
Kanin, ma'am. Opo. <laughs> Nakaano ka na, ma'am?
<laughs> Makatayo na ako nito.
Opo.
<laughs> Aray ko, aray ko, aray ko. Hindi na. Sumubra na sa kakalakad to. Ilang araw na.
Opo.
Bago.
Thank you!
Okay, ma'am.
Teka na, i-ano ko na ha. Isama na kita. Oh. Ah! <laughs>